Humarap si Police Regional Office Davao Director Brigadier General Nicolas Torre III at mga kinatawan ng Kingdom of Jesus Christ sa joint hearing ng Senate Committees on Justice and Human Rights at Public Order and Dangerous Drugs sa Davao City noong Biyernes. Sa pagdinig, nagpalitan ng paratang ang dalawang panig hinggil sa paglusob ng mga pulis noong madaling araw ng August 24 at ilang araw ng pananatili ng mga ito sa compound sa Buhangin. Kabilang sa mga naungkat ay ang pagbibitbit ng armas ng mga pulis na taliwas sa mga naunang pahayag na walang baril ang mga sumama sa operasyon. Na-question rin ang paggamit ng LRAD o Long Range Acoustic Device ng mga pulis sa oras ng prayer service ng KOJC. Ngunit giit ni General Torre, wala naman umano silang natanggap na request mula sa KOJC na huwag gamitin ang maingay na device.
We have so many videotapes and videos, Your Honor, that would prove, actual footages that would prove that in times of worship and prayer, Your Honor, somebody would put on the LRAD, Your Honor.
We are not aware of the schedule of their prayers, of their activities inside because the LRAD is outside.
Itinanggi naman ni Torre ang akusasyon ng KOJC na gumamit sila ng tear gas nang lumusob sa compound. Sinabi rin nitong nagsagawa sila ng surveillance bago pasukin ang KOJC compound kaya pinaghahandaan nila ang posibleng casualties. Napag-usapan rin ang umano'y paggamit ng pepper spray ng isang pulis laban sa isang KOJC official habang nasa compound. Ayon sa PRO Davao, na-relieve na ang nasabing pulis at sumasailalim na sa investigasyon dahil sa insidente. Binanggit rin ni General Torre na gumagamit sila ng tinatawag na Life and Motion Detector at Ground Penetrating Radar para suriin ang compound at hanapin ang posibleng pinagtataguan ni Apollo Quiboloy at apat na iba pang co-accused sa ilang kaso. Nakadisenyo anya ito sa pagdetect ng buhay na tao sa ilalim ng lupa, partikular na sa panahon ng emergency o sakuna, at galing ito sa Bureau of Fire Protection, Metropolitan Manila Development Authority at private company. Giit ni General Torre, may inilalabas na impormasyon ng mga scanner kaya positibo silang nasa loob lang ng compound si Quiboloy. Gayunman, nahihirapan anya silang gawin ang operasyon dahil bantay sarado ng KOJC members ang kanilang mga kilos. Ipinakita pa anya ang video kung paano kapkapan ng KOJC members ang kanilang mga tauhang babae bago payagang pumasok sa female quarters dahil umano sa hinalang baka magtanim sila ng ebidensya.
Hindi totoo, sir, na ang pulis ang nang-aapi dyan. Tingnan nyo naman, law enforcers ang pinifrisk ng mga tao. And look at their people. All of them wear masks. Galit pa sa amin pag pinapatanggal namin ang mask.
Inirekomenda naman ng Senator Robin Padilla na sabay na mag-test ang PNP at KOJC ng mga equipment para matiyak kung may underground tunnel nga sa compound. Ngunit hindi pumayag ang PNP.
Sa nasabing pagdinig, muli namang inulit ni Senator De La Rosa ang paalala sa mga pulis at mga nasa posisyon na gawin ang kanilang tungkulin alinsunod sa batas at kung ano ang nararapat nang walang nalalabag na karapatan. Ipinunto rin ng senador na 2 linggo nang naghanap ang mga pulis pero hindi pa rin anya successful ang service ng warrant of arrest laban kay Quiboloy.
Sa paningin tuloy ng mga tao, mukhang may kakulangan sa ating mga pulis.
Nais naman ng KOJC na umalis na ang mga pulis sa kanilang compound para makapag-resume na ang kanilang operasyon at makabalik na sa pag-aaral ng mga estudyante. Ngunit nang tanungin kung hanggang kailan mananatili ang mga pulis sa KOJC compound, ito ang naging tugon ni Torre.
How long do you intend to stay there?
We won't stop until we arrest Apollo Quiboloy, sir. We believe he is in KOJC compound and we will look for him. If only the KOJC, again, if only the KOJC members will cooperate with us, leave us alone what we are doing. We're not hurting them. We're not hurting them. They are the ones impeding us.
Sa huli, umapila na lang si Senator De La Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamagitan sa sitwasyon.
I am appealing to you, Mr. President. Please, listen to these people. Mr. President, sana ibalik mo ang buhay nito mga tao na ito to normal. Not only to the KOJC members, but also to your policemen. Galing pa ito sa ibang region na ilang araw na dito, walang matinong higaan, walang matinong kain, walang matinong tulog, walang matinong ligo. I am appealing to you, Mr. President. Please act on this. Huwag ninyo isara yung utak ninyo para mahuli lang si Pastor Quiboloy. You are willing to sacrifice everything.
Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos sa aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.